Okay guys, share ko lang sa inyo ang isang munting kaalaman at uh, ni Danny Butingting tungkol sa mga aircon. Ayan po. Aircon po ng ano, bakit po kung minsan nararamdaman natin medyo ang lumalabas na hangin sa ating aircon. Ay, opo. Nandun po sa kabila po. Opo. Opo. Opo, opo. <laughs> Sa kanan po. Okay, ayan po. Pag yung nararamdaman niyo po sa aircon ng inyong mga sasakyan ay medyo yung bang malagkit, hindi na masyadong malamig. Ayan o, pag hindi masyadong malamig ang inyong aircon na ano, yung hangin na lumalabas, ito po lang po ang gagawin ninyo. Ayan o, may cabin filter po yan. Nandito po yan sa kanyang, ito, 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 ito yung kanyang, ala, ayan, nakaganyan po yan. Ayan, tatanggalin lang po. Sinusungkit lang po dito sa gilid ng flat screw. Ayan, patapos po ito, ayan, ayan. Pipindutin nyo lang po yan. Matatanggal po yan. Ayan. Makikita nyo po dito itong, ito, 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 kulay puti. Pag maduming madumi na po yan, yan po magiging epekto niyan. Ayan. Ayan. Ayan o. Oh. Mga ganyan kadumi na. Yan, ito naman po ay pinagpag ko na. Ayan na, napakadumi po niya. Tapos po pag yung nalinisan na po ninyo, ibabalik nyo lang po sa dulo niyan. Papasok po yan. Ayan, pag ganyan din po. Fortuner, Innova, ayan, magkakaparehas po yan. Ayan, babalik din po niya. Ayan. Tapos, pag ano, ito rin po ganyan. Ayan. Babalik din po eh. Sa lock. Ayan. Tapos, papasok na rin dito. Ayan. Ayan. Ganyan lang po yan. Yan po yung cabin filter ng Innova. Sa Fortuner, ganyan din po. Dito po rin tinatanggal eh. Ayan. Minsan kasi maano na, ayaw nang lumamig yung aircon ninyo. Mahina, mahinang lumamig. Ayan, mura lang po yan, five hundred o six hundred plus ang isa po niyan. Meron pong mumurahin yan, pag mga three hundred at two hundred. Pero doon na kayo sa mamahalin, mas maganda pa. Salamat po.